Ayan na, luto na ang ating sardinas na may udong. Ayan. Ayan, ano ng sardinas yan. Namit, namit, namit. Dati, pag nagluto kami ng ganito, tapos yung kadalasan kasi sa amin ang bigas namin, mais, no? Bigas na mais. Pero sarap na sarap kami, guys. Pag yung palay, yung rice niya, yung kanin namin. <laughs> Yung ano, no? Yung palay, hindi mais. Ay, ang sarap niya i-partner na ito. Kasi, yun nga, minsan lang kami mag-ano, harvest ng palay. Kaya, minsan lang din kami makakain, lalo na yung papa ko, pag panahon ng palay. Pag panahon ng palay, yung palay namin, isaswap niya sa mais, na bigas na mais, ayan. Kasi hindi siya sanay sa palay na bigas. Eh kami, siyempre, hinahanap-hanap din namin yung palay. <laughs> Mas gusto namin yun dati. Papiliin kami sa mais na bigas at saka yung palay na bigas. Ay, naku, sarap na sarap talaga kami sa palay. Kahit walang ulam yan, kakain kami, no? Pero pag mais naman, okay na yan. Kahit may bagoong na isda, ay, nako, sarap na din yan. Yun. Pero ito na, ay, sarap talaga pag gusto namin yung palay, yung ano nito, partner nito ba? Yung bigas na, ay, yung kanin na ano. Hindi mais, ay, sarap. Bata pa kami. Pero nung lumaki naman na, lalo ako, ano, wala akong pili. Mapalay yan, mamais. Masarap pa din. <laughs> Pero sanay talaga kami sa mais. Kasi wala, maliit kami, mais eh. Pero halo siya. Pag season ng mais, mais. Pag season ng palay, yun. Yun ang pagkain namin. Ayun guys, kung nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon, no, na udong at sardinas, pa-share naman and like and comment and follow na rin. Thank you for watching, guys.